I-ano mo lang doon, no?
Bawal kasi.
Bawal kasi pagka, ano. Pikit ka, madam, ha? Huwag ka mumulat, ha?
Huwag ka daw magbulas.
Walang pinadala sa'yo. Aswang talaga bumigil sa'yo na may, may lahi mangkukulam. No?
Pipikit ko na po.
Pikit ka lang. Akin din po yung paa mo. Kanan. Akin na po.
Bawal po magmulat.
<clears throat> Huwag ka mumulat, ha? Hanggang di ko sinasabi, ha? Satura repotenic operaro. Tapos pistinalaman na rin. Jesus dalam Diyos. Kung sino man gumagambala kaya, ang pangal mo?
Luningning.
Mag-usap tayo sa spiritual ng Diyos. Diyos ng lahat, Diyos na kinakatakutan sa impyerno.
Aray!
Ang sabi sa Das Camera Eloy sa Baot Hallelujah ba? Ela Aum. Satur! Fu! Mm. Tatanggalin mo nilagay mo dito, ha? Alimatami. Fu!
Aray!
Ha? Tatanggalin mo na, ha? Ha? Isang kamay. Isang kamay mo. Opo. Oh, tanggalin mo, ha? Bakit ba naglalaway ka sa kanya? Ha? Bakit? Ha? Alimatami. Fu!
Aray ko!
Pahirapan kita lalo. Ha?
Aray na!
Tanggalin mo. Tanggalin mo yan. Pababa. Pababa. Hmm, pababa. Sa mo na sa ulo. Yan. Tanggal. Tanggalin mo. Usap tayo maayos, ha?
Aray ko!
Ha?
Aray!
Mag-usap tayo. Huwag mo ako sinisigawan. Mag-uusap tayo, ha? Ha? Sagot. Para hindi ka mahirapan. Oo. Tama ba na may lahi kang aswang? Ha? Sagot. Sagot ng maayos. Opo.
Aray!
Pahirapan kita lalo. Huwag mo ko inaano. Usap tayo, no? Hindi kita pahirapan. Usap tayo, ha? Ha? O, baklasin mo nilagay mo, ha? Ha? Naglal may mga tanong ako sa kanya. Naglalaway ka sa kanya. Ah, opo. Bakit? Dahil buntis. Ah, sagot. Sagot na lang. Opo. Tanggalin mo, ha? Ah, ibabalik ko lahat sa'yo yan hanggang mamatay ka. O, saan mo nakuha yung kakayanan mo? Gusto ko malaman. Ah, sa, di mo alam. Ah, pero may lahi kang aswang.
Aray!
Opo, sige. Oh, ikaw ba yung umiikot sa kanila? O, ah, ikaw. Sige, baklas, baklas, baklas. Tanggal, tanggal pa. Tanggalin mo pa, tanggalin mo pa. Hmm.
Ba't di na lang kayo lipat ng tirahan?
Hmm. Bakit ganun? Ah, bakit, ano, sabi ka ba sa buntis? Sabi ka?
Oo.
Hmm. Paano yan? Nahuli kita. Ilang taon ka na pala? Gusto ko malaman. May edad ka na?
Sa kayo, ano, lipat?
May edad na?
Sa kayo lumipat?
Hindi. Mga ilang taon? Mga ilang taon?
Alam.
Ha?
Hindi ko alam.
Ah, mm, wag mo ko niloloko. Nasa singkwenta ka na. Sige pa, baklas. Tanggalin mo yan. Tama ba yung umikot sa inyo? May singkwenta na.
Mhm.
Tama? Hmm. Oh, wag mo ko inaano. Pahirapan kita lalo.
Nangihina na ako.
Nangihina ka na. Matanda ka na kasi. Mangkukulam ka ba o aswang lang? Ha? Sagot na! Aswang lang. Hmm.
Nangihina na ako.
Mangi, sige pa, konti na lang. Suko ka na. Suko na. Oh, ibabalik ko lahat sa ito, ha? Hanggang mamatay ka. Paano yan? Nahuli kita. Ah, konti na lang. Sige pa, konti pa. Panginoon kong Hesus, sa aking amang dakila, humingi ako sa iyo ng basbas. Napatayin po ang aswang na to.
Ano ba yung video mo?
Sani Pratris, Akmek.
Pangit mo.
Atal! Puh!
Pangalan nito, pangalan nito, pangalan. Pangalan.
Loida.
Sa ngalan ni Jesus. Balik sa katawan mo. Tiloy ka. Mulat. Hmm. Ano?
Sakit.
Sige, sige, baba. Tingnan mo. Sige, hawak lang ha. Painumin ko lang kayong dalawa ng tubig. Madam, painumin niyo akong tubig. Ah, ayan, shoutout po. Ah, nahuli ko po yung aswang na umano sa kanya. Kaso matanda na, oh. Eh, di na kinaya. Ah, shoutout po kay Apo Chalyn, Apo Marwin, Apo Ken, Apo ah, Apo Eric, ah, sa team Apo Eric, Apo Chalyn. Shoutout po sa inyo dyan. Ito po si Apo Ralph ng team Apo Eric, Apo Chalyn. Ah, unang-una sa lahat, pasalamat tayo sa ating Ama, no? At sa kanyang anak natin, Panginoon. Shoutout din kay Yeshua Mesias, kay Madam Mel, at kay Bro Carl ng Team Supremo sa Bacolod. Muli ito po ang Team Apo Eric, Apo Chalyn. Maraming salamat.